Home run, touchdown, buzzer beater, do it all now. All now, top corner talking home run, touchdown, buzzer beater, do it.
What is up mga tol? So nandito tayo ngayon sa Breezy Emporium. Dito tayo sa munting shop natin. So kung maalala niyo yung sniper ko, yung lagi natin pinang-show at nakalikom na nga tayo ng maraming trophy. Ayan, marami na tayong trophy na likom. So sa Malaysian concept tayo noon, dati sa Sniper one five five. So nanawa na kasi ako. Actually, hindi ko rin siya magamit kasi pag binibanking natin siya, hindi komportable kasi mahaba yung swing arm and also naka-lower siya, so hindi natin siya maibiyahe sa mga bundok. Hindi ko magawa yung gusto kong riding style at alam niyo naman ako kung paano ako magmaneho. So ngayong araw, papakita ko sa inyo, binubuo natin ngayon yung sniper. Ayan. Ayan, naka-radial calipers na rin to by Race Power. So multi-brand build yung gagawin natin. Halo-halo to. Hindi tayo stick to one brand lang. So yung build talaga na itong Malaysian concept na to dati, updated to sa Facebook. So kung gusto nyo, ayan, nasa screen. Ayan yung Facebook app natin. Diyan tayo updated ng daily post, daily uploads at kung ano yung mga recent na nangyayari sa atin. So pasensya na kung hindi tayo masyadong naging active sa YouTube. Pero yun nga, babawi tayo. Ito na naman ako, bumabawi na naman. So ito yung ilan sa mga pyesa na ginamit dati rito sa Sniper na kinostomize natin para magamit siya ulit para sa bago nating konsepto. Pakita ko sa inyo. So ito nga pala yung Motaro Mags. Ayan. So kung updated kayo sa Blue App, alam niyo yung kulay nito is um, dark blue na metallic. So kinostomize natin siya to pink and blue color. So marami maraming salamat sa hair ko. Actually, hindi lang ito yung kinostomize na hair ko. Marami pang iba. Tulad na lang ng ito yung iba pa sa mga pyesa na pinakulayan natin sa hair ko. Mga pyesa ng swing arm, ayan. Pink and blue combination. Pati sprocket natin kulay pink. And then yung sa disc brake naman kulay blue. So maganda to pag nabuo natin. And also, ito yung lumang itsura ng swing arm na gamit natin dati nung Malaysian concept pa lang tayo. Ayan. So by Motaro. Motaro plus two swing arm. So mahaba to. Nyo, na ang hirap niyang iliko or hindi siya akma sa riding style ko. Alam niyo naman ako, lagi ako nagmamatulin. Pero ito na yung pinalit natin. By Race Power na lighted swing arm. So sobrang gaan nito, full alloy siya, and also repainted din siya ng hair ko. Ayan. So naka silver color ang repaint natin sa hair ko. Final nito kulay orange. So pina-repaint natin siya sa hair ko ng silver. Ayan. So assemble natin to ngayon at I think makakatapos tayo ng at least twenty-five percent to forty percent dito sa binubuo nating sniper. Tara, samahan niyo ako. Assemble natin tong Project Sniper G P Concept. Let's go.
So ito mga tol, ito yung gamit natin dating elbow. Ayan. So, ang design niya, talagang bulahaw, paakyat. Tapos naka-high mount, ito yung tinatawag na high mount. Ngayon, papalitan natin siya kasi hindi na siya bagay pag nag-street G P concept na tayo. Ito naman ay papalit natin. Forma na ito mga tol, hindi siya high mount. Ang position niya, stock position ng stock exhaust. Pero sa mga marurunong talaga dyan, o yung talagang nagbi-build ng G P, tama ba yung gagawin ko na hindi siya high mount, G P concept na stock mount yung position ng elbow, o tama lang din na naka-high mount siya, or wala tayong pinagbabasehan in terms of exhaust pag nag-G P concept naman tayo. So kung mali yung ginagawa ko, comment nyo lang mga tol at improve natin. So kung may mga mali akong ginagawa rito mga tol, comment nyo lang yung mga mali kong ginagawa at para maitama rin ako. Hindi naman kasi tayo perfecto when it comes to bike building. Guide nyo ako mga tol at samahan nyo akong buuin yung pangarap na G P concept na sniper. Let's go. Tapusin na natin to. Okay. So, habang ina-assemble yung sniper, papalitan na rin natin yung gulong. So yung gulong na gagamitin natin, yan, Corsa R forty-six. So ito yung soft compound at race tire ng Corsa bukod sa R ninety-three. So ito yung babagay rito. Ayan. So pasalpak natin to sa Takara, papadala natin sa Takara. At let's go. Mamaya makita natin kung ano itsura pag kinabit na rito sa mag. Okay! Ah, puta, bakit ganito yung camera? Yun! Ang ganda! Sheesh! Panis. Let's go. Go. In! Sabi ko sa inyo eh. Masaya maging rider. <laughs> Okay. Ganda oh. So ito yung race power sprocket. Pogi oh. Oh, salpak natin to dyan. Ganda! Sheesh!
Okay. So nahirapan kami sa part na to. Kasi nga, since nga repainted to, kumapal siya. So hindi na siya sakto yung fittings. So sacrifice tayo sa mangyayari. Pero ipilitin na, huwag siyang masira. Let's go. Cinematic lang. Ano? What? Mapakakalso ko na to. Pasok mo na. Pasok mo to. Problema kami. Ito, naka-plug and play sa Malaysian.
Plastic. Malaysia.
Malaysian concept. So, mangyayari, tatabas tayo dito. Tatabasan to. Para mag-fit to. Ayan o, ayan na yun o. Cancel na muna tong vlog ngayong araw. <laughs> Mag-iisip kami kung paano. So, cut na muna natin to. Pag-isipan na muna paano ikakabit to. Race power, radial caliper. Let's go. So, napag-desisyon na namin na tatabasan to para maisalpak dun sa swing arm na bago. So, zero point five millimeter dito. Tapos dito naman medyo malaki. Para sa welding shots. Dito yon. Welding cut. Shots tuloy. Dito sa part na to, medyo matataasan tayo ng konti. Medyo nakaumbok na ganon. Para sa welding cuts ng swing arm. Dito. So, tatrabahuin muna to. Kala namin masasalpak na namin eh. Hindi pala. Let's go. <laughs> Okay. So, hindi natin makakabit yung likod. Assemble na lang natin tong harap. Race power disc nga yung gamit natin sa front. Ayan. So, pinapaint din natin kay Herco yung inner ng disc na to. Kasi, uy, nalaglag. Ginamit natin gulong, Corsa R forty-six. Bumagay, oh. Ganda. Tapos, Motaro Max, and then race power na disc.
Home run, touchdown, buzzer beater, do it all now. All now, top corner talking home run.
Ay, kaya nahirapan kami.
Touchdown, buzzer beater, do it all now.
Pinaklas ng tapalodo kasi nga manipis yung unang gulong.
Ball now, top corner like.
So hindi siya maisabit. Yun naman, piniga-piga kasi to ng mga pumunta rito. Sino mga pumiga?
Ayoko na banggitin.
Si Sushi. Tapos, sino pa? Pangalanan mo!
Isa ka rin eh.
<laughs> So napiga ko rin to. Kaya medyo nahirapan kami ngayon. Kasi buo pa namin. Concept natin noon sa Malaysian concept pa. Ngayon, transition to G P concept, palag-palag pa rin siya. As in, bagay na bagay siya lalo. Palpak na oh. Pogi oh. Sheesh! <laughs> Okay! So mga tol, cut na muna natin ng video. So, na-stress kami kasi hindi namin alam kung paano susolusyonan ngayon to. So, bukas na lang natin to tutuloy. Mag-happy-happy muna kami ngayon. Kaya muna kayo. Let's go! Go! Pogi!
All in, lit the fire when you doubt it, now I'm all in. Put me with the best, bring the stars in. Undefeated mode, no falling.